Hello guys, good morning. Welcome back to my channel, Family Nephil. Kamusta na kayong lahat? Sana nasa mabuti kayo. Um, andito ako sa ano, sa munting tindahan ko. Eh, wala ngayong customer. Tulog din yung baby ko. Kaya nakapag ano, nakapag video. Ano na, mag, wala kasi masyadong benta kasi ano, off season na ngayon guys. Magi-end na yung winter and mag-start na rin yung ano, summer. Ano ngayon, spring na dito. Uh, kaya ano, madumal, madumal, mahina ang bentahan ngayon. Um, mega love shout out ko pala guys, yung ano, um, Islamic and Food cha and Food Channel, uh, Kitty B Kitty Vlogs, John's Travel Adventures, Gardening Life in Sweden, Raymond Bijak T V, Muna Magar, Mama's Beer Channel, and Agnes Giri. Oh, thank you for always uh, supporting my channel, um, especially to, to Agnes Giri channel. Please support here. Yes, she's helping a lot to me. Um, I, I, I learned so many things about uh, YouTube. Uh, she taught me how to do how to do like this, and uh, how, how I can get more bananas, and especially in, kasi ano pa lang ako eh, uh, newbie, new pa lang ako sa channel ko, kaya marami pa akong hindi alam. And uh, thank you guys for always uh, supporting me, uh, my channel, and uh, uh, sa mga subscriber ko dyan, thank you so much sa walang sawang pagsuporta, and sa hindi pa po nakapag-subscribe, like, likes and comments, please uh, support my channels. Uh, yes, um, four hundred subscriber na po tayo.
Hindi pa nakapagkalahati. <laughs> Pero never give up lang. Yes, I have I have hope and I can believe that I can I can do more. Yes. So, mm, ipapakita ko pala sa inyo guys yung ano, yung mga mga ano, mga ganap dito sa amin na sa amin barangay. Yes, mga tao dito busy. Busy sa kaka-process ng ano nila, ng mga papers. Kasi nga yung ano, yung yung mga lupain nila na wala pang ano, wala pang titulo, uh, nag-open na ngayon na maano, mabigyan. Kaya uh, pinaprocess na nila. Sa amin nga din, yung asawa ko nag-process na rin din. Tapos na rin. Tapos na siya na-submit. Kasi meron din kaming lupain na wala pang titulo. Kaya ito yung mga ano, yung hinihintay ng mga residents dito na mabigyan din ng titulo. Maganda kasi pag may titulong yung lupain. Hmm, kasi nakaka-help din. Hmm. Pwede mo isangla, mag-loan, ganon. Yes. Kunti ngayon ang bintahan. Kunti rin paninda ko ngayon kasi kasi ano, hmm, wala pang budget na pangbili ng mga paninda ko rin. Hirap ng buhay. Pero ano lang, keep on fighting lang guys tayo. Never give up. Mag eleven A M na dito ngayon sa Nepal. Eh, sige, ipapakita ko sa inyo ang aming barangay hall. Ito yung ano namin barangay, barangay hall.
फेरि अब मेरोमा गर्दाखेरि भोलि पर्सि कसैले केही त भन्दैन होला नि मलाई।
Oh.